that the freedom of speech or the press freedom is a monopoly of a broadcasting corporation?
No, Your Honor.
Tama. Kasi kahit na sino pong mamamayan, karapatan niya rin ang press freedom. Karapatan niya na makakita, makarinig ng balita na totoo, na tunay, na walang kasinungalingan. Ang pinag-uusapan po natin dito ay prangkisa ninyo eh. Sabi kanina nung isang kasama namin nagsalita, <clears throat> hindi naman daw kaugnay ng prangkisa ninyo. Nakalimutan niya, nasa section four po ninyo yun. Your responsibility to the public. May nakalagay pa nga doon eh, willful misrepresentation. Hindi niyo po dapat kinakalimutan na dapat meron kayong obligasyon.